Good morning, everyone. So I'm here now at the park that, every summer pumupunta po kami dito kasi it's very beautiful po. Pakita ko po sa inyo yung view. Ayan. Kasi ito perennial po yan. Kasi spring siya. Ay, spring na po. So tumutubo na po yung mga halaman, yung mga dahon. 'Di ba dati nung winter time, wala yung dahon. Parang akala mo patay na po siya. Gusto ko itong kahoy na ito. Oh, yan. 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 So, ang ganda dito as in yung, alam mo yung story ko is lumaki ako sa bukid. I was grew up in the farm. I am a farm girl <laughs> back home. So, I really feel in love talaga. Yung lumaki ka sa farm tapos makakita ka ng ganitong ano, napakatahimik, maririnig mo yung mga ibon, you know. Ay, nare-recall ko yung ano, past ko. Nare-recall ko kung saan man ako lumaki. Kasi I was ano, minsan alone ako sa tawag nito. Pag pumupunta ako sa bukid, kasama ko yung kalabaw, pinapakain ko yung kalabaw. <laughs> Ayun. So, tapos maririnig mo lang yung ibon na kumakanta. Yan. Pakita ko sa inyo din. Yan. Ano yan dito? Greenhouse. Parang kilala ko yan ah. <clears throat> See? Mafe-feel mo yung ano, lamig ng simoy ng hangin. Parang ano siya, December. Yung weather na ito, i-compare mo sa Pilipinas, ano siya, parang December. Kasi mafe-feel mo yung hangin na malamig. Ayan.
So, wala pa siya masyadong ano doon, oh, halaman, tanim. Alam mo, gustong gusto ko to na kahoy kasi tingnan mo naman yung ano niya, yung dahon. Ang ganda ng dahon. Ayan. Sana, ano ba yan? Gusto kong magdala uwi nito eh. Itong kahoy na to. Gusto kong magtanim sa bahay. Sa Pinas. Ganyan. Ang dami ko talagang pangarap sa buhay. Magkaroon ako ng ano, business. Yan. Di ba ang ganda dito, guys? Napakatahimik lang. Tapos alam mo yung maririnig mo yung tunog ng ibon. Ayan oh. Tweet-tweet ng ibon. Ayan. Tapos wala po ditong ano. Ayan, tahimik lang. Ayan. Kamusta po ang lahat? Sana okay kayo. Kahit busy man, busy sa life, or kung saan man kayo nagtatrabaho kayo, just always think na ano, alam mo yung gawin yung inspiration yung trabaho nyo. Ganda doon sa taas, sa tuktok doon, ganda. Yan. Kasi ako, ginagawa kong inspiration yung work ko kahit alam yung trabaho ko is busy all the time. Dahil syempre morning, pag morning shift ka, very busy. Ayan. So, yeah. So ngayon, ginamit ko yung Meta glasses ko. Ayan. So, nagda-dark na po siya ngayon. Nagda-dark na siya. Kasi pag once na naarawan siya, nagda-dark. And then after, pag wala, pag nasa loob ka na ng bahay, hindi na siya nagda-dark. So, it's very nice lang. Honestly, hindi to sa akin. <laughs> Jokes. Ay, ang ganda ng dahon, oh. Ayan, ang ganda ng dahon. Ayan. Dito ay may naglilinis. Sa park dito may naglilinis yan everyday. Kaya nami-maintain po nila. Ayan. So, uuwi na po kami kasi nga mayroon pa akong appointment mamaya. So, magluluto pa ako. Pag uwi ko, magluluto ako din after uwi ako. Dahil mayroon pa akong appointment. Magkikita kami ng friends ko.
No, I have here. Dahil mayroon kaming lunch. Birthday ni Sarah. So, yeah. I'm going home now. Ay. <sighs> So, see you later na lang guys. Ipakita ko po sa inyo, okay? Hi guys! Welcome back! Now I'm ready to meet my friends. So, yeah. We're going for lunch. So, I'm running late, but it's okay. So, <laughs> now I think they're waiting for me. So, what can I do? Life, it's like that. <laughs> So, yeah. So, see you there, guys. I gonna show you something. This one, I have in front of me, I saw the nice car. See? Yeah. See, look at that. Nice car. Lamborghini, right? Hi guys! Nandito na po kami. See? It's birthday girl. <laughs> Na video video. Ayan, TikTok.
TikTok na.
Ayan. Hi guys, nandito na po kami sa Petit Potato. Kakain kami tapos with matching wine. Mag-wine daw kami. Ayan.
Sa Reels mo ba yan ipapasa?
Sa TikTok at saka sa Facebook at saka sa YouTube.
Ah, dami ah.
<laughs> Dahil. So, magsalita na kayo. So, ayan, kanina pa.
Oh, hi! Happy birthday, ate!
Ayan. Happy birthday, Sar. Thank you for inviting.
Thank you. Sana may bulaklak doon, oh. I know.
Ayan, oo nga. Mamaya, tatapusin natin to. Tapos, kasi 10 minutes ito eh.
Ah, ikot pala siya.
Yeah. Ha? Yeah, 10 minutes ito. Kaya, oo.
Nabunan yung tiyan. 10 minutes.
Guys, kinarera namin yung dress namin, oh.
Tabon tiyan. Tabon-tabon.
Nag-dress ka ba? Ay, nag-dress up ko.
Oo, 9.
Ay, ito yung ano mo, maganda siya.
$10.
Maganda yung kulay.
Malamig. Shein, no? Lahat ng ano ko.
Ah, okay.
Sinasabi mo siya. Okay lang yun.
Hindi, promotion.
Para alam nila.
Promotion niya yan.
Ayan.
Eh, ayan na.
Ayan na, thank you.
Ayan na po yung order namin, oh. Ayan. Ang sarap. So, balik na tayo doon.
Ano na kayo, guys?
So, balik na po kami dito sa aming lugar.
Ay, binigay na kaagad nila. Yan yung appetizer.
Ayan. So, yan ang appetizer namin.
Sana appetizer.
Picture natin. Parang pula-pula.
Ayan na. Yan dessert. Ah, ito yung set sa ano. Kasama dun sa O, tita. Apat dapat. O, pizza.
So, yan ang appetizer po.
Ayun, nandun yung ano mo. Pwede rin sa ano. Pwede rin sa
Let's eat, guys. Let's eat.
Let's eat, let's eat.
Ang laki ng
Alin?
Ayan, ate, oh. Sugar. Magutom na rin ako.
Ano to? Mango?
Mango.
Mango. Ang cute naman, oh. Cute. Ayan. And then ito is ayan. Yeah. And then, oh, dumi.
Ang mura pala sila.
Kain, let's eat po. See you later, alligator. Happy birthday, sir. See you later.
Ate, happy birthday.
Yeah.